Guys, welcome back to my channel, and again and again, here I am giving you a short videos to give you some knowledge and to give you some appreciation for watching my nakakalokang videos, for watching may mga walang kwentang videos. At the same time, puro lang dito sa Saudi Arabia. Oh, no, my goodness, the meow meow. May lahi yung pusa. Miming! Miming! Ming! Ayan oh, pakita ko sa inyo guys. Ano siya? Ming! Miming! Ano siya? Ming! Ming! Bigla na. Oh my goodness. So di kita pwedeng dalhin. Hindi kita pwedeng angkinin. Hindi kita pwedeng pagmamay-ariin, Miming. Dahil pagmamay-ari ka ng iba. Tara. Yun guys, continue natin ang ating pinag-uusapan. Narito ako ngayon sa labas ng bahay para ipagpapatuloy ang aking paglalakbay, ang aking life adventure dito sa Saudi Arabia. Dito ako ngayon guys sa bandang souk. Malapit ito sa bagong souk. Souk meaning palengke o public market ng Al-Kharj. Malapit ito sa palengke, kaya hindi ko alam kung bakit ganito katahimik. Malapit naman to sa palengke pero sobrang tahimik ng lugar. Ang mga sasakyan, ang daming bahay, ang lalaki, ang daming pusa, pero ang tahimik ng lugar. Hindi ko alam kung bakit, ano bang meron dito, bakit takot silang lumabas. Yang ganda-ganda naman ng panahon at ang ganda-ganda ng labas ng climate ngayon, oh, ang lamig ng hangin. Napakasarap sa balat. Kaya ito nga guys, kahit na 10 o'clock na at night, 10:30, ako'y nagja-jacket pa rin dahil may kalamigan. May kalamigan na ang climate ngayon dito. It's January. Yes, yes. <laughs> Hello.
May kalamigan konti na lang ang climate ngayon kasi January na. So nag-start ito ng November katapusan. Lahi ba yun? Parang ano yata yun? Lahing pusa. At tayo pupunta ngayon sa Dunkin' Donut. Dunkin' Donut dahil doon kayo magkikita ni Kabayan. So kung kayo guys, kung meron gusto nga ngayong mga kabayan o kaibigan na gusto nyo kaibiganin, mga kapwa natin Pilipino na gusto nyo kausapin, try nyo lang guys na i-approach sila dahil walang masama kung makipagkaibigan. Wala ding masama kung kayo makipagkilala. O kilalanin natin mabuti ang ating mga kaibigan. Kilalanin nyo mabuti sa magandang paraan. May mga iba kasi na basta lang kilalanin ng diretsuhan. Yung iba ay nawawala sa direksyon o tungo kung paano sila makipag getting to know sa kanilang kaibigan. Kaya humantong sa pag-aaway at hindi pagkaintindihan. O yun ang idaan sa pag-uusap at kwentong medyo biro-biroan muna kung kayo eh gusto nyong kilalanin ang inyong gusto nyong magiging kaibigan. So maraming ways, no, para magiging makilala ang inyong kaibigan. Hindi yung basta na lang kayo eh magsabi na ganon-ganon at sabihin kung anong background niya, ikaw ba'y ganito? At gusto nyo ipakita rin siguro na ganon, gusto nyo ipakita na kayo ay direct to the point na mag-approach o magsabi sa isang tao. Hindi naman natin alam lahat ang tunay na pagkatao ng isang tao kung diretsuhin natin sila nga sabihan ng inyong gustong sabihin, dahil baka kayo mapunta sa isang taong hindi open-minded ang kanyang pagkatao. Kaya siya ay humantong sa hindi pagkaintindihan ng inyong pagkakaroon sana ng magandang samahan. Kaya magandang kilalanin sa some ways, pagpakumbaba at magiging humble para naman ay magiging maganda ang inyong samahan. So bago kayo sumama sa isang kaibigan ay dapat kilala niyo siya. Hindi lang sa kilala niyo siya dahil sa outside na kanyang ability, dahil gusto niyo ang kanyang forma at gusto niyo kayo ay laging nililibre, kaya kayo isasama. Dapat alam niyo ang kanyang <laughs> pamilya at iba pang mga kaibigan. Ganun guys, o kakudkod, para humantong at magiging mas matibay ang inyong pagiging magkakaibigan. So yun guys, pupunta tayo dun ngayon sa Dunkin dahil magkikita kami ng aking kabayan tayong kaibigan. Nakilala ko na siya for 2 years. So dito ko siya nakilala sa Saudi Arabia. Dahil sa 2 years na yun ay nagkakaroon na ng medyo lamat-lamat at lumot-lumot ang aming pagkakaibigan. Ito pala ay school na. School na siya guys dito sa malapit na ako sa medyo souk. School na ito. Pero kung mapapansin yung school na to ay napaka ingay. Sa kabaligtaran ay tahimik. Pag narinig ko, dalawang bata lang yata yan. Dalawa? Oh, tatlo. Dahil tahimik na ang lugar na ito. Parang mag-11 na yata, no guys? Pero napakasarap pa rin sa balat ng araw. Nandito na ako malapit sa isang building. Ito ay condominium siguro. Malapit na rin tayo sa souk. Pupuntahan natin ngayon ang Dunkin' Donut. Oh, hala, mapriso ka. <clears throat> At papasok na naman tayo ngayon dito sa liblib na liblib na lugar. Kaso hindi siya ngayon at delikado guys. Hindi ngayon delikado dahil araw naman. Kung napapansin niyo po doon sa aking unang video na tayo ay pumasok sa isang liblib na lugar na madaling araw at madilim. Kaya yun talaga ay nagkakaroon tayo ng medyo kaba. Pero ngayon, Wala tayong kaba-kaba dahil narito tayo. Narito sa maliblib na lugar pero may araw naman. Kaya hindi medyo nakakaba, nakakatakot na yun dahil safe tayo. Ang ibang mga establishment kasi dito is meron namang camera. Pero parating sa gabi talaga hindi nila pinapagana yan. Nandito na tayo. So malapit na tayo guys. Napapansin nyo, baka kayo magtatanong at bakit ako naglalakad. Mas gusto ko talagang maglakad guys. Mas piliin kong maglakad. Kasi ang sarap sa paa at sa feeling na i-exercise yung ating paa. Tsaka shortcut na rin kasi ito. Kaya mas maganda. Shortcut na rin ito papunta doon sa pupuntahan natin. Kaya napakaganda ng panahon ngayon.
Even if it's fake, pretty lies. Look me in the face, tell me that you love me, even if.